Oh, bo.
Ano na unsa na pud, Ros?
Nganong wala pa na yung, wala ka pa kalungag, bo. Ha? Gaano ka diri man? Ano yung obra bo man? Ano man gatanga-tanga ka bo? Hindi ka naging mag-obra?
Dili man sa ingon nga wala ko gaobra, Ros. Ang ako lang nga kwan dili lang baya na maorang akong trabahoon, daghan pud biya ko trabahoon rin, unsa biya ka?
Ay sos, kay udto na bo, nganong wala ka pa kalungag, gaano ka?
Gakuan man ko aga tiga matigang naman unta ko, padulong naman ko kay galing kay isog naman kakayo nagkuan.
Kita mo kasi sayo mo kung naghalin diri na sa balay pag abo wala pa magalit tinig ang.
Sos, Ros, kuan ko lang, prangka lang gina ako nga istorya sa imo ha.
O unsa?
Tarunga ginang batasan nimo, kontrola gina kay kung hindi nimo na ayuson imong batasan, biyaan kita ka.
Oh, biyaan? Ay, biya ka kung mabiya ka ano akon?
Oh.
Lakat ka eh nga biyaan mo ko.
Ay dili. Ay sus, ako lang naluoy sa imo, Ros. Ayaw kog binuangi. Ako lang luoy sa imo ha. Ak
Mabiya ka na maluoy ka pa.
dili kay ako wala ko problema mag magbiya ko sa imo ha kay gwapo gwapo ko nga tao.
Kaya no? Okay.
Ay sus, damo magukod sa kuwa, Ros. Ay ngisi-ngisi dra. Ikaw ay kog tul ay kog tudlo tudlo ah.
Piling.
Tudlo tudloon ko nimo, biyaan kita ka.
Uh-huh.
Tarunga ginang batasan nimo. Ako ya damo damo ko babae maki, makita ya kay damo galagas ako niya sa imo.
Pero tigil mo pilingon no. Kay ano ka? Oh, nga namo gimalaga sa imo kay ano?
Ay B B P taon ko, Ros. Ikaw unsa na lang ka? Oh, ako na lang naluoy sa imo ha. Maong tarunga gina imo.
Piling. <laughs> Pilinguna gini mo boy.
Hmm?
Baby face man.
Eh, pilingon. Kadlaw-kadlaw ka lang pero balaan nimo na.
Ah. Mhm.
Hmm. Magmahay ka kung biya, ay, biyaan ta ka ba?
Aba.
Tarunga ginang batasan nimo.
Ah, susoy, nganong magmahay man ko god, nga mabiya na sa ako, mamahay pa ko.
Ay sus, gukdunon kay kog babae, Ros.
Hala.
Tanawa. Ay, dili na ka makakita og parehas sa kuha kung biyaan ta ka.
Hindi ka para sa imo kakita, kagwapo sa imo ha?
Kamayo. Oh.
Anggay, mauron pilingon.
Sus. Pilingon man ayaw kong ngisi-ngisi. Ikaw sino mo punit sa imo ha? Tanawa ko ng lawas nimo.
Mhm.
Lapad kay naong nimo nga murag isa ka hektar hapit oh. Sus, ako lang luoy ana imo ang dagway, Ros, wa na imo punit.
Pilingon ko, dugo po gwapo giga.
Ay, yo ano pa batian ka sa kuha unsa naman ni si Rosmi oy?
Ah. Di ikaw lang gadayaw sa pilingon.
Ay, naunsa taon ka, Ros? Ay, pilingon ako pa na pilingon. Ay, ako bisan sa balay lang ko, Ros. Daghan babae nga mo dayo sa kuha, adto sa kuha.
Hala.
Ikaw, sino lalaki si mo magpalapit?
Wa, gwapo.
Tanawa ko.
Ano dagukon gid og tawo kay unsa ha ano ka?
Ay, sus, dili man sa ingon bro, grabe sex appeal ni.
Hala.
Ay, ikaw unsa imo ha? Imo ha? Unsa imo ang ipagmalaki kana imo ang lapad kay nga itsura?
Oh. Hala.
Sus na lang, wag mo punit sa imo ha, maong ayaw gid pagpatuga-tuga.
Grabe do, pilingon ka naman kayo boy.
Ay, dili man sa ingon pilingon, mao na ang matuod, Ros.
Hala.
Mao na ang ginapakuan talang kadaan nga tarunga imong batasan. Ha?
Aba, ab, para amo lang sina tarungon kong batasan ko kay gwapo ka.
Alangan.
Mm.
Kay alangan sugot ka biyaan ta ka bisan karon dayon.
Mm. In your dreams eh.
Ay, in your dream siga-siga imong mata no kay ingon ayaw buoy ayaw ana-ana na no.
Mm.
Pasi oh
Lakat ka eh.
Ay, unsa ay pero hindi lang anay karon.
Hmm?
Hmm, kung ay, ay hadlok man ah, hindi ko mahadlok pero ginakulan ta lang kadaan.
Oh, <laughs> nadlok kali ka. Sili mo karon dayon biya diretso, lakad diretso.
Ay hindi hindi lang di wala pa man kita kayo nga kuan nga na, kuan gid ko maayo sa imo, kung maugot gid ko maayo.
Ingon-ingon. Ala. Ala.
Diretso na ko. Wala na ko, hindi na ko manangid sa imo ha.
Gipaingon-ingon na tang makalusot kay wala pa katigang.
Ay, ngisi-ngisi ni si Rosme.
<laughs> Hindi na bo, ayaw na ko pagpanabo kay pagi mo na pud sa kwan-kwan kay ano?
Ah.
Wala ka katigang.
Hmm.
Nga, mao na karon.
Jesus. Sige na, sige na.
Hmm.
Matigang na ko.
<laughs>
Hawa dra. Ay, pilingon hawa na dra ba kay magtigang na ko.